Nasa 1.5 milyon ang nagsama-sama sa paglahok sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo o INC sa Quirino Grandstand sa Maynila ngayong Lunes, January 13. Kita sa aerial shots ang di mahulugang karayom na dami ng mga nakiisa. Hindi pa kasama dyan ang iba pang miyembro ng INC na nagsagawa rin ng rally sa iba't ibang bahagi ng bansa gaya sa Iloilo City, Davao City, Cebu at Ormoc. Ayon sa mga bitbit nilang placards, ipinanawagan nila sa mga lider ng bansa na unahin ang pag-unlad at kapakanan ng mamamayan. Isantabi raw muna ang politika. Inihayag din nila ang kanilang pagsuporta sa desisyon ni President Bongbong Marcos Jr. na tutulan ang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Pero sa kabila nito, nilinaw ng religious group na walang koneksyon sa kahit na sinong politiko ang pagtitipon. Anila, hangad lang nilang magkaisa ang mga namamahala sa bansa. Wala pang pahayag si Marcos ukol sa rally habang nagpasalamat naman si Duterte sa mga miyembro ng INC na nagpakita ng suporta sa kanya.
Sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin, kahirapan, at iba pang suliranin, ang isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas ay hindi kailanman matitinag at paulit-ulit na aahon sa gitna ng hamon ng panahon.
Natibag ang dating unity team nina Marcos at Duterte dahil sa kanilang bangayan. Para sa iba pang update, sundan ang social media pages ng News 5.